Shout out, guys. So, ayan o, pakita ko na naman sa inyo kung gaano naman kalaki ang dagat dito sa amin. Tara guys, let's watching. High tide na naman dito sa amin. Lalarga na naman ang mga bahay. Kaya hindi maiwasan ang mga basura ay naglalabasan na naman. Ayan na, lulubog, lilitaw na ang mga bahay. High tide na naman tayo ngayon, guys. <laughs> Oh, taas na naman. Tara na! Larga na tayo! <laughs> Larga na, larga na! Oh, hanggang tuhod doon, oh. Lalarga na talaga ang mga bahay. Kulang na lang. Pantulak. Lukso na kita, lukso. Rigo na! So, ayan guys, nasa kalsada na naman ang dagat. So, napakalaki na naman ng tubig dito sa amin. High tide, high tide na naman, guys. Halos patuhod dito sa may tabi ng simbahan. 2.1 yata yung ano natin dito. Dagat ngayon. Ayan yung mga basura, naglalabasan na naman. Ayun lang guys. Thank you for watching.